Hello mga ka-farmers, ako po ay nandito ngayon sa aking tanim na okra para po maglagay ng pataba. Ayan po ang aking bagong tanim na okra. Ayan. At tinaniman ko po siya ng mais sa gitna para dagdag na income, dagdag na kita. Ayan. Diskarte po ito, ibang diskarte. Hindi lang po siya isang uri ng tanim para may iba rin mapipitas, ma-harvest. Ayan. Ayan po siya. Ayan, hanggang dun sa dulo. Sa dulo ng walang hanggan. Ayan. Ito po. Naglagay na ako, yung iba nalagyan na ako. Ito po ay halos mga 15 days na po yata ito na wala nang naitanim. Yan po yung fertilizer na aking ginagamit. Dito naman po banda, hinaluan ko ng pechay. Ayan. Hindi lang po siya okra, kundi may halong pechay siya. Yung damo, maraming damo. Pero may gagamitin po ako dyan para matanggal ang mga damo na yan na hindi na masyadong maghihirap. Hindi na mangangailangan ng maraming trabahador. Ayan po. Isa po yan ngayon sa mga bagong technology na ginagamit. Hindi katulad ng traditional farming na kailangan pa na marami kang babayarang maglilinis, tatanggal ng damo. Yan. Yan po ang yung advantage ng technology. Mas napapabilis ang trabaho. At doon banda naman, ayun, yung mga pechay.
Sana tumigil na yung malalakas na ulan para makaharvest dito sa pechay. Kasi ang ganitong sabog tanim, sapalaran, para po tayo nakikipagsapalaran yan eh. Hindi sa lahat ng panahon makaka-harvest tayo. Pero ang advantage naman ito kasi hindi naman ito magastos yung sabog tanim ng pechay. Tayo ay patuloy na maglakbay dito sa aking mga tanim, mga bagong pananim. Ayan. O, dito banda. Dito. May mga mais din po dito. Ayan po, yung dito banda na mais, medyo malalaki na. Kasi po nauna itong tinanim. Ang diskarte ko po pala sa pagtatanim ng mais, hindi ko pinagsasabay-sabay ng maramihan kasi yung pagbenta. Kailangan po yung kaya lang maubos. Yung isang harvest niya, kayang-kaya lang na mabenta lahat. Kaya ang ginagawa ko, mga 4 days ang pagitan ng aking pagtatanim ng mais. Tapos saka naman ako ulit magtatanim. Ganun po. Ito naman tayo ba? Ito po ang aking update sa aking mga bagong pananim na okra. Ayan. Yung mga interested po na magkaroon ng kaalaman tungkol sa pagtatanim nito, maaari po kayong mag-comment sa baba o magtanong po kayo at tuturuan ko po kayo kung paano yung mula sa land preparation, yung kung paano ito inaalagaan, paano yung pag-aabono, kung anong ginagamit na panlaban sa uod, lalo na yung pinaka matinding kalaban po ng mais, yung army worm. Ang army worm, yun po ang pinoproblema ngayon doon sa norte, yung mga nagsasaka roon ng sibuyas. Yan. Pero sa akin po, pagtungkol dyan, simple lang naman po yan eh. Madali lang naman po puksain yan. Kaya lang siguro ang pinagkaiba baka doon kasi dahil sa karamihan ng mga nagtatanim, eh Napakarami na, kaya pagka inisprayan mo yung isang lugar, marami ring darating na bago na mga armyworms. Ito po, may dito banda naman, may mga pechay din. Sige po mga ka-farmers, dito muna itong video na aking in-upload. Pansamantala po tayo maghiwa-hiwalay. God bless us all. Thank you for watching.